Magandang umaga po. Katatapos ko pong magtanim ng gabi. Ang gabi kung tawagin sa amin ay San Fernando. Ito po yung ating kubo. Dito po ulit tayo sa ating nyugan. Ito po, papakita ko po sa inyo kung paano namin tinanim. Ayan, binubutas-butas po namin na ganyan. Ayan po yung gabi. Medyo malalaki na yung ating mga mais, oh. Hanggang dun yan eh. <laughs> Hindi makita kasi medyo madamo yung iba. Yan. Malaki na sila, oh. Ito na yung sa ating saging na lakatan. Medyo gumaganda na siya. Nahirapan lang at medyo mainit ang panahon. Kaya ganyan. Buhay na yung mga mahogany natin, oh. Ayun, oh. Nyug. Ganda na guys, oh. Ayan, oh. Ang ating nyugan. Tsaka yung ating kubo. Ayan. Tapos na ako magtanim. Siguro mga nasa 700 na yung tanim namin dito na, or 800 pala, na gabi na ganyan. Yung iba ang tawag galyang. Ang saging na, ay saging. Gabi na galyang. Nabebenta kasi sa amin yun eh. Minsan umabot ng 35 to 40 ang isang kilo. Pero ngayon nasa 20 yata. Kaya try natin. Tanim din pala ako ng pinya rito. Ayan, baka sakaling mabuhay. Tabi lang ng kubo. Ayan. Whew. And so, tatanim naman tayo ngayon ng ubi. Papakita ko sa inyo yung ubi dito na huhukayin ko. Tapos itatanim ko lang din. Ipunan ng tubig, oh. Pang spray. Sahod lang sa ulan. Wala kasing sapa dito eh. Kaya ano lang tayo. Sahod ulan. Ano itong nalaglag na nyug na to? Nalaglag. Grabe, ang laki ng nyug, nalaglag pa. Ha? Ano ba yan? Yung mga nangangain na daga. Maganda to.
Dalhin ko nga ito sa taas. Ayan, so tara dun sa taas. Tatanim tayo ng ubi. Pakita ko sa inyo yung ubi dun na malaki. Huhukayin ko. Ayan, ito po guys yung hukay nating ubi oh. Tignan nyo naman yung baging niya. <laughs> Ang laki. Ayan oh. Yung laman oh, nakalabas na. Malaki yan. Huhukayin natin yan tapos tatanim natin dito sa may na-sprayan na to guys. Ayan oh. Para may anihin tayo. Mga December na ito maani kasi huli na eh. Ayan, tara, hukayin na natin. Ayan na yung laman niya guys oh. Ba, ang laki. <laughs> Oh. Ang laki. Matagal na kasing tanim to mga to. Yung mga naiwan lang dati ito na hindi nahukay kaya yan, malaki na siya. Yung tinatawag namin na palayon dito sa Aurora. So titipak-tipakin po yan tapos saka itatanim. Maghanap pa po ako ng ibang mga kwan, mga ubi pa rito sa lupa natin para may dagdag. Pahinga po muna. Grabe yung buhok ko, basang-basa sa pawis. <laughs> Dito tayo sa kubo. Yung lamesa oh. Grabe. Ginhawa talaga pag may kubo na ganito. Sarap magpahinga. Ayan oh. Yan lang yung mga tanim sa gilid. Ang daming sampay ano. <laughs> Ayun na yung mga sagingan natin guys. Oh, tinabas na natin nung nakaraan. Di ba parang pangit noon pero ngayon nalalaki na ng mga bunga. Ayun oh. Tapos yung mga bago namin tanim, tumubo na. Buhay na guys. Ayan. Ayan yung kubo. May mga naiwan na nyug. Ayan oh. Nagpuso na rin ako. Dalawa. Lalaki na ng mga kwan, mga bunga ng <laughs> ayan, tignan nyo naman oh. Laki ng puso. Ayan yung mga nyug dito. Daming bunga. Ayan. Like, share, and subscribe na lang po. Tayo iuwi na rin po. Hapon na. Yan, bye bye.